Ito si Norma. Typical teenager, araw-araw online. Post ng post ng pictures nila ni Kuya. For their third monthsary, gumawa si Norma ng couple account nila ni Kuya sa IG. To date, may 8,000 followers na sila. Then one day, bigla siya nagkasakit.
Di karaniwan ang sakit ng anak mo.
Cancer?
Huwag masyadong madrama, ma'am.
Eh, ano nga, Dok?
Ang anak mo ay may EHS syndrome.
Oh my God! Ano yun?
EHS, or Electromagnetic Hypersensitivity. In short, allergic siya sa cellphones, tablets, and laptops. Pero higit sa lahat, sa Wi-Fi.
Basta ang importante, gumaling ka. Dito walang stress.
Oo, wala ring signal, tas wala ring landline. Eh, paano kami ni Leo?
Oo, eh, di bisitahin ka niya dito. Ano, porke walang signal, wala na kayo, ganon.
Kapag masama ang pakiramdam ko, ginagamit ko ito. Tapos lumalakas ako.
Miss na miss na kita.
Miss din naman siya ni Kuya. Pero ang totoo, mas miss ko siya.
Si Leo.
Na-aksidente kasi si Kuya sa game niya eh. Isipin mo na lang na para kayong may long distance relationship ni Kuya. Pwede kayong magsulatan.
Norma, may sulat ka. Galing kay Leo.
Finorge mo yung penmanship ng kuya mo? Eh, ano bang gusto mong ma-achieve dyan sa ginagawa mo, ha? Alam mo, niloloko mo lang si Norma.
Kesa madepress siya, sumasab lang ako para kay Kuya habang busy siya.
Wow! Sumasab! O sumisingit?
Nung panahon namin, walang internet. Para makilala mo mabuti ang isang tao, walang ibang paraan kundi kaibiganin mo talaga siya.
Buti pa ang consolations, may connection. Tayo na lang ang wala.
Tang ina, ang corny mo.